Okay.
Magkano po yan?
Ito yung ako nagbuburo nito.
Ano ba?
Ako nagbuburo kaya nagmamantika.
Baka naman sira yan.
Ay hindi, buksan mo boss.
Yung binili ko kasi sa'yo dati sira eh.
Alin yun, yung pula?
Yung ganito dati. Oo, yung pula.
Ah, eh, baka nahalo yun.
Eh, paano po yun? Hindi nyo papalitan?
Papalitan.
Papalitan mo? Kabait mo naman.
Oo. Oo.
Isang ganito po.
Hindi, kung dala mo, papalitan ko yun.
Hindi ah, wala na. Matagal na yun eh. Last year pa po yun.
Ah, ay sa susunod. Ikaw na. Pero ito bago.
Magkano po ba yung ganyan nyo?
Gusto mo ba makita yung itsura? No.
Magkano po? Hindi na po.
180. Hindi, makita mo yung kanya.
Okay na po yan.
Kasi yung iba kala eh, hindi maganda yung itlog eh.
Amoyin ko nga. Kasi dati eh, maano po yung amoy eh.
Oo. Lumabas na.
Ba't ganun yung amoy, tay?
Mantika yan. Oo, maganda yan. Di ba, lumabas na.
Ba't ganun yung amoy?
Ay, balat lang yan. Oo. Sarap.
Ba't kinain mo, bulok eh?
Hindi.
Ay, hindi po ba?
Hindi.
Ganda talaga yung amoy?
Oo. Sarap yan, maski balat lang.
Sige po.
Oh.
Magkano po isang ganito?
180.
180? Kumahal naman po.
Oo nga, yun ang tinda ko dito.
Wala pong bawas sa 180?
Ganun lang tinda ko sa nung may konti naman akong tubo. Pambiling bigas. <laughs> Yan lang hanap buhay ko.
Pag-apat. Magkano po pag-apat? Oh, wag ka naman para hindi ka mahirapan tayo.
Eh, di. Kaya pala, pili mo nga sa 180.
180. Walang bawas yon.
Eh, ganun, sagad na yun talaga. 200 yan. Inalis ko na yung 20, oo.
720. 720 po ano?
Oo. Supot.
Ah, hindi po. Ito po. Oh.
Hindi, supot. Ng itlog.
Hindi na po.
Hindi.
Bali, apat po, no?
Ba't ayaw mo yung supot?
Hindi na po. Sa inyo na, ibenta nyo na lang uli.
Hindi na. Yung, ay, ang bait na.
Binibiro lang kita. <laughs> Sa iyo na yan. <laughs> Opo.
Hindi, totoo ba?
Matagal ko na kayo nakikita dito. Binibiro ko lang kayo kaninang ano, mabaho yung itlog.
Ang bait na naman.
<laughs> Like ko po kayo nakikita kasi dito.
Pagpapalain kayo ng pagmamahal.
Sige po.